Kumusta po mga boss? Welcome po sa JaySonic T V. May re-repair po tayo ngayon pero walang kinalaman sa kuryente itong i-repair natin. Dahil ang i-repair natin ay mga payong. Dahil sa dumadalas na nga po ang pag-ulan, kaya kailangan, kailangan natin ng mga payong. Bali, iba-iba po ang sira nitong mga payong na to, naipon na. Iisa-isahin muna natin. Unahin natin tong kulay green na payong. Bali, ang sira nito, itong pindutan niya. Ayan, oh, stuck up. Ayaw nang mapindot. Bali, first time kong mag-attempt na mag-repair ng payong. Kaya bago ko to subukang i-repair na ano muna tayo, nanood muna tayo ng mga tutorial sa pagre-repair ng payong. Okay? So, ito sira ang pindutan. Ito naman, maayos naman siya pero hindi gaanong bumubukas dahil yan, puro kalawang na. Kailangan ng langis. Ito namang isa, ayun, bali naman yung ano niya, itong dito sa, hindi ko alam kung anong tawag dito. Ayan, bali. So, ayan ang papalitan. Tapos, ito naman, itong yellow, putol naman yung, ito, putol naman yung string niya. Putol, ayan. Ganon din itong maroon, putol din to. Ayan, putol din yung string niya. So, isa-isahin natin yan. Unahin ko lang muna itong green na ayaw gumana ang pindutan. Okay? So, simulan na natin. Ayan po. Uh, bali may screw siya dito sa may bandang likod ng pindutan. Tanggalin natin yan. Sana maayos natin ito para magamit. Kasi may mga anak din ako na estudyante, kailangan din nila ng payong pagpapasok sa school. Si Missus sa pamamalengke. Ako naman pagpapasok sa trabaho. Bale, itong pagre-repair ko, sideline lang naman to. Meron talaga akong trabaho na araw-araw na pinapasukan. Oops! Ayan, so malas na. Ito yung pinakapindutan niya. Ayan. Ito yung handle. Tapos, so, pwede naman itong tanggalin, hugutin natin. Ayan.
Ayun, meron palang parte dito na natanggal. Ayan, kaya hindi siya napipindot. So ibabalik natin tong part na to dun sa pwesto niya. Ayan, tanggalin ko lang tong isang white na to. Then uh, dito ko to nakita kanina na nakakabit eh. Ayan. Bali itong may alambre na part na to, alam ko dito yan sa parting labas. So kailangan may balik ko to doon sa dati niyang pwesto. So ayan, konting tulak na lang para may fix na siya. Yun, kakabit na. Yun, nakabit ko na. Okay, ayos, naibalik ko na siya. Kaya lang hindi ko napansin kanina, meron palang parte dito na may lamat na. Ito, yung pinakalikuran nung kinabit ko kanina, ito sa part na to, ayan oh. May lamat na. Kaya rin siguro natanggal na yung kung ano man yung natanggal kanina. Ayan. Ayun oh, yung parting yun oh. Ayan, tinatuluyan na. So papalitan ko na lang to. Hanap tayo sa ibang uh, payong. Ikakabit ko dito sa black. Paparesa natin ng panibagong white.
A few moments later.
So ito po, meron na ako mapagkukunan ng white. Galing to sa ibang payong nasira din. So binaklas ko lang. Ito yung inaayos natin. Bali, ang kakailanganin ko lang naman palitan itong white na to. Ito yung may sira. So tatanggalin ko lang itong white na to. Ililipat ko dun sa isang black. Ayan, ikakabit natin dito sa pinagtanggalan natin ng white. So ito, maayos naman to. Kaya pwede natin gamitin to. Sana lang umubra to pag naikabit na natin. Ayan, mukhang sakto lang din naman yung sukat. Napipindot naman. Itong black nito hindi ko na ginamit kasi baka hindi yun mag-fit dito sa handle. So kailan siguro match tong handle dun sa kakabit kong uh, parts, yung white tsaka black. Ayan. So kailangan may fit natin tong black and white dito sa handle. Pero ipapasok ko muna to sa stem niya. Ayan, dito bago natin ikabit dun sa handle. So medyo masikip lang. Yun, okay. Pasok na. Then itong handle, ito naman ay kakabit natin. Uh, kailangan lang uh, mag-match yung pagkakapasok natin. Ayun. Sakto. Then yung screw. Ayan, screw. Ayan, ipitan lang natin. Ayan, medyo ni-skip ko lang ng konti. So ayun, ikabit na. Okay na yung screw. Ayan, subukan natin kung mapipindot. Napipindot naman. Malambot na. Subukan natin kung maglalak.
Yun. Okay, naglock na siya. So, testing natin kung gagana na siya ng maayos. Yun, ayos. Bumukas na. So, okay na to. Tingnan natin kung sasara. Yun, nagsara din. Okay. Successful yung ating unang repair ng uh, elect ah, electric fan. Ano ba yan? Payong pala, payong. Yun, naisasara na rin. Naglalak na din. So, meron na tayong nagawang isang payong ngayon. Bali, ang naging problema lang talaga nito, itong uh, nasa may pindutan niya. Ito, ito, itong white na to. May kapiraso lang dito na may lamat hanggang sa natanggal na. Ayan, dyan sa part na yan. Kaya siya hindi na napipindot. Kaya yun lang po ang pinalitan ko dito. Kaya ito, okay na uli yung payong. Magagamit na uli siya. So, salamat naman at naayos natin. So hanggang dito na lang po. Sana may natutunan kayo sa video na ito. Pwede po, baka pwedeng makahiling ng isang subscribe at like sa inyo. Pakishare na rin po sa iba. Maraming maraming salamat.